Yun, yun, what's up mga pare ko, mare ko, it's me. Uh, good morning sa inyo, good morning sa inyo. Another day, another deliver na naman mga pare ko, mare ko. So ngayon, uh, dito tayo nag dito tayo nag nag-intro. May gold rock. Dito na ako nagabang ng booking mga pare ko, pare ko. Uh, umuwi muna ako saglit kasi ito ako sa barangay namin, chinek ko yung result ni mama. So wala pa rin. Monday na daw yung pinaka ano, result niya. Mga pare ko, mare ko. So Monday pa natin makuha. So anyway mga pare ko, ito ngayon nag-aabang ako ng book. Nag-aabang ako book ngayon mga pare ko, mare ko. So yun, update ko kayo mga pare ko, mare ko. So let's go! Pare ko, mare ko, so may nakuha na nga tayong booking mga pare ko, mare ko. Dito lang, malapit lang. So pupuntahan na natin mga pare ko, mare ko. Sobrang lapit lang, two uh, minutes lang siya. So mamaya na lang mga pare ko, punta muna natin yung pick up location. Let's go! So yun, what's up mga pare ko, it's me, nakuha na natin yung sa pick up location. Pagkain pala. So ito siya mga pare ko, mare ko. So diretso tayo sa ano, drop off location mga pare ko, mare ko. Try ko muna hanapan ng kasabay papunta ron. If wala, okay lang. If meron, edi go. Pag wala, edi bag. Charot. So mamaya na lang mga pare ko, mare ko. Ah, deliver ko lang muna to. Pagkain kasi ito eh. Mamaya na lang. <laughs> Yun, what's up mga pare ko, mare ko, it's me. Nandito tayo sa pick up location sa Decent Cake. So dito siya mga pare ko, mare ko, yan. Ito yung mga cake. So hinihintay ko na lang for preparing yung cake mga pare ko, mare ko. So pagkakuha ko na ito, uh, alis na agad tayo mga pare ko, mare ko. So update ko kayo pare ko. So yun lang. Peace out. What's up mga pare ko, mare ko. So it's me. So nakuha na natin yung item. Dito sa Decent Cake. Nasa akin na. So ito siya mga pare ko, cake. Ito sa pinakainiwasan ng mga Lalamove driver. Cake talaga. Kasi maselan tong cake eh. Konting ano lang ito, pwede magkaroon ng damage mga pare ko, mare ko. So ngayon papunta na ako doon mga pare ko, mare ko. Update ko na lang kayo mamaya na lang. Yeah! So yun guys, update. Grabe yung takbo ko. twenty-five lang, twenty-five twenty. Pag-iingat ko sa cake, grabe. So mamaya na lang mga pare ko. Ah, uh, takbo, ano lang talaga, takbo pogi lang eh. Kasi yung cake na natin, iniingatan talaga natin. Mga pare ko, mare ko. So mamaya na lang, pupunta naman ako sa drop off location mga pare ko, mare ko. Grabe takbo ko, twenty twenty-five lang. Hindi, mamaya na lang mga pare ko. So what's up guys, it's me. Dito na ako sa Fisher Mall. Uh, sa unang book, yung unang nakuha kong book, uh, pupunta na ako sa B D O mga pare ko, mare ko. So ito, naglalakad na tayo. So mamaya mga pare ko, mare ko, uh, kwento ko sa inyo yung about sa cake. Kung bakit yung takbo ko twenty lang, twenty, twenty-five yung takbo ko. Ah, lala. So mamaya na lang mga pare ko, mare ko, update ko na lang kayo. Bibigay ko muna tong ano, unang na-pick up ko dito sa may B D O. So mamaya na lang. See you! What's up mga pare ko, mare ko, it's me. Nabigyan niyo unang pick natin sa Fisher Mall lang. So papunta na ako sa pangalawang location ko. Pagkatrapa ko ng cake, yung takbo ko is twenty. twenty, twenty-five lang. Sobrang bagal na lang pare ko. Sa mga nagsasabing ano, mabilis eh. Mabagal na yun mga pare ko para sa takbong ano lang, pag-iingat. Kasi may iniingatan din tayo item mga pare ko, mare ko, yung cake. Ito iniingatan natin mga pare ko, yung cake. So yun, papunta na ako doon. Tapos update ko kayo. Mamaya na mga pare ko, mare ko. Eh. What's up mga pare ko, mare ko, it's me. Uh, na-drop na natin dito sa Petron. Pero gumilid lang muna ako kasi sobrang init. Grabe, tirik na tirik yung araw mga pare ko, mare ko. So nabigay na natin kay ma'am yung ano, yung cake. So safe naman, chinik ko naman mabuti. Okay naman yung cake mga pare ko.
Mare ko. So yun, ngayon nandito ako sa ano, gilid ng Petron, nag-abang ako ng book. So update ko kayo mga pare ko, mare ko. Maya na lang. Mga pare ko, mare ko, it's me. Nakakuha na ako ng book, mga pare ko. Dito lang din malapit sa Petron. three minutes, three minutes lang siya mga pare ko. So ngayon, papunta na ako dun mga pare ko, mare ko. Uh, pag so, go! Ulit mga pare ko, mare ko. Mga pare ko, nakuha na natin dito kay Sir yung item. Ito siya, papel lang, di ko alam kung ano to. Memory card daw ata. So yun, papunta na ako sa ano, drop off location mga pare ko, mare ko. Uh, sabay pare ko. Malapit lang naman din to. Malapit lang. three minutes lang naman. Pero try ko rin hanapan ng kasabay mga pare ko. So mamaya na lang mga pare ko, mare ko, update ko kayo. See ya, see ya. Sana sir, doon mo pinin sa may court. Hindi sa may palengke niyo, aray ko. Doon ba naman pinin sa ano eh, sa palengke. Tapos biglang nag-chat, sir, diretso mo sa cover court. Aray ko! Talaga naman. Mga repeats dito pick up location. Tatawag na natin si Mama kay Koy. Tapos update ko kayo pag nakuha ko. Maya na lang. Mga pare, mga it's me. So nakuha ko na yung ano, item. Uh, hanap ko lang ng kasabay mga pare. So ito yung nakuha ko dito sa Caloocan. So ito siya mga pare ko. Parang pang milk tea ata ito mga pare mga pare ko eh. Hindi ko alam tawag dito. Wala na siya dyan. So yun, update ko na lang kayo pare ko mga pare ko. So hanap lang ako ano kasabay. Pero pag wala na ako nahanap kasabay, diretso ko na to. Alay, pag wala, huwag natin pilitin. Ganun lang yun. So mamaya na lang mga pare ko, update ko kayo. Yan lang. Yun, update. Sabi ko lang, uh, baka makahanap na ako sabay. So nakahanap nga ako sabay. Ito lang siya, along the same train lang sa Caltex. Mga pare ko, mga pare ko. So, yeah. So, ito, papunta na ako ngayon sa pick up location, no, kasabay nitong utang na botas din. So, update ko kayo mga pare ko, mga pare ko, pagka nandun na ako. See ya! Updates pare ko, mga pare ko, nakuha ko na yung item. Ito na siya. Naka-plastic eh. Nakabalot ng tape. Di ko alam kung ano, ano to. Pektus ata to. Charot! So, ayun mga pare ko, papunta na ako. Paalis na ako. So, mamaya na lang mga pare ko, update ko kayo. Sobrang traffic dito sa Monumento. Bye! So, ayun, updates. Update mga pare ko, mga pare ko. It's me. Nandito na ako sa may ano, pick up location sa tapat ng Chowking. Ayun o. Sa baba. Kita nyo? So, tawagan ko na si sir. Hintayin ko na lang daw siya. Pababa na raw si sir. So, tapos na ito mga pare ko. Uh, diretso na ako ano, punta sa drop off. Sa unang, ito yung dala ko kanina. Drop na natin dyan mga pare ko, pare ko. So, yun, yun. Mamaya na lang mga pare ko. See you, see you, see you. So, what's up mga pare ko? It's me, update. Uh, nandito na ako ngayon sa ano, drop off location. May tapat sa may harap ng Caltex. So, hintay ko na lang si ma'am na dumating. So, ito na pala si ma'am. Hello, ma'am. Yes, ma'am, alam niyo. Oh, thank you, ma'am. So, may tip si ma'am. So, eighty-five lang. So, isang daan na binigay ni ma'am. So, para para kay Marco. So, ngayon ito, sunod na ako sa ano. So, na drop location ko. Inuna ko lang to kasi mas malapit to dito. Ito kasi, ito kasi kisa sa M Naval pa. So, doon pa sa pinaka ano, dulo, medyo dulo pa kaya ito muna inuna ko. Mas malapit ako dito eh. So, yun na lang mga pare pare, update ko kayo. So, paalis na rin ako. So, mamaya na lang. See ya! So, yun, what's up mga pare, pare, what's up mga pare, pare, it's me. Kamali pa. So, na-drop na natin yung ano, yung last na drop natin dito sa M Naval. Dito lang din. Malapit sa Sipo. So, ito siya mga pare ko, yan.
Yan, yan. Ako siya na-drop mga pare ko. So ngayon, maghanap ulit tayo ng panibagong booking mga pare ko, mare ko. So update ko kayo pag may nakuha na ako ulit. Abang-abang muna tayo. So mamaya na lang mga pare ko, mare ko. See you, see you, see you. Pare ko, mare ko, it's me. Alam, dilim. Ah, di ako makita. Aray ko ah. So andito ako ngayon sa Mercury mga pare ko, mare ko. Bibili muna ako gamot ni mama. Stop muna ako sa pagkuha ng booking. Bibili muna ako gamot ni mama. Tapos uwi ako sa bahay. Bibili ko niya yung gamot niya. Gamot niya sa ubo mga pare ko, mare ko. So mamaya na lang. Wait lang. Bibili lang ako mga pare ko. Wait lang ah. So what's up mga pare ko, mare ko. Dito tayo sa Mercury. Hanap ko yung Bactidol, di ko makita. Sana broken heart. So, bili ako mamaya na lang. Wait lang, wait lang mga pare ko ah. Wait lang. What's up mga pare ko, mare ko? See you ulit. Uh, kakalabas lang ng Mercury. Bumili lang ako gamot ni mama. So ngayon mga pare ko, uh, pauwi na ako. Bigay ko yung gamot ni mama. Stop na ako sa buo, stop na ako sa pagkuha ng buhay mga pare ko. Uwi lang ako bahay. Asikasuhin ko muna si mama. So update ko kayo mga pare ko pag nasa bahay na ako. Maya na lang, mamaya na lang. Hmm. What's up mga pare ko, mare ko, it's me. Ito, naglalakad na ako. Malapit na ako sa amin. Ito muna ako sa amin. So, so pinark ko na yung motor ko mga pare ko, mare ko. So ito. Hindi tayo ng bahay. Hindi natin yung gamit kay mama. So update ko kayo mga pare ko. Maya na lang. What's up mga pare ko, mare ko. So nandito na ako sa bahay namin. Kakauwi ko lang. Uh, uwi ko na yung gamot ni mama. So yun. Mamaya siya iinom niyan, mamayang gabi. Pare ko, stop na ako sa pag ano. Kuha ng book mga pare ko. Sa tang ulo ko. Grabe. Sobrang init. Oras pa lang oh. Pero goods naman na. Kumita naman ako mga pare ko, mare ko. So mamaya is papagupit ako. Kailangan ko magpagupit, sobrang haba na ng buhok ko. Kasi magpapakulot ako ulit. Kaya uh, maintain natin yung gupit natin muna. Pero ba tapos ang month na to? October papakulot ako mga pare ko, mare ko. So mamaya na lang mga pare ko, mare ko. Pakain muna ako. Mamaya na lang. Tapos kumain pahinga. Diretso ako pagupit. Update ko kayo. See you! So yun, what's up mga pare ko, mare ko, it's me. So tapos ko lang kumain. Malis na ako sa amin. So ngayon, uh, diretso ako ng anak, pagupitan. Papagupit ako, mga pare ko, mare ko. Bawasan ko yung gilid ko na. Kasi pag tapos ng, pag matapos ng October ano eh. Pag dito, papakulot ako mga pare ko, mare ko. So ngayon, papunta na ako sa pagupitan, mapagupit muna ako. So update ko kayo mga pare ko, kita nandun ako sa pagupitan. So maya na lang. Yan. Hmm, sa wakas. So yun, what's up mga pare ko, mare ko, it's me. Katapos ko lang pagupit.
Ah, uh, so yun nga, uh, ikakakash ko, eh, babasahin ko lang saglit yung motor. Kasi sobrang dumi, sobrang alikab. Sobrang alikabok ng motor. Pagupit na rin ako eh. Yan. Para uh, masusunod, magpapakulot naman tayo. So mamaya na lang mga pare ko. Uh, magkakarosh lang ako muna ng motor. Mamaya na lang. So yun, what's up mga pare ko, it's me. So tapos ko na magka-car wash. So yun, pinupunasan ko na yung motor ko. Ah, usap pa yan. Ah. Pinupunasan ko pa mga pare ko, mga pare ko. So nagpunta ako dito kala Rodaline sa video habang wala kasi. Uh, punta ako na, wala siya kasama, wala siya kasama eh. Nag-commute lang siya eh. Sa trabaho yun. Nag ano ata, nag-deposit ata siya. So yun, hinihintay ko dito si Rodaline sa video. Ihatid ko siya sa office niya. Uh, wait, hinihintay ko dito sa labas eh. So update ko kayo mga pare ko, mga pare ko. Hindi na bumiyahe. Hindi na bumiyahe. Nagpagupit ako, nagkarwash ako, kasi ngayon napunta dito kala Rodaline sa video para sunduin siya. So hinihintay ko lang siya dito sa labas eh. So update ko na lang kayo mga pare ko, mga pare ko, mamaya na lang. Hmm. What's up pare ko? It's me! Tapos ko lang sunduin si Rodaline Carbon. <laughs> Hatid ko na sa office nila. Nakatapos na ako gano'n eh, mag-deposit eh. O, hold upin ko sana to eh. Kaso wala eh. Deposit pala, hindi ko maka-hold up. Sa sa bibili ka ron. Ah, malapit sa office niyo? So yun nga, malapit, bibili ko siya to ron, malapit sa office nila. So papunta kami ngayon doon mga pare, pare ko eh. Sakto, anong oras na? Time check. four twenty-two. Maaga. Always ako maaga dun eh. Papabutan ng mga ano to, mga five thirty bago kami pumunta ng office nila. <laughs> So mamaya na lang mga pare ko, ibabiyahe muna kami papunta ron. Update ko na lang kayo. Babush! So what's up pare ko? Nandito kami ngayon, nagmemerienda kami ni Rodaline. <laughs> Nandito kami ngayon mga pare ko, pare ko. Merienda time! Uuwi na si Rodaline, ano, uwi na alas sais na. Ito natin. So mamaya na lang mga pare ko, mamaya na lang. <laughs> So yun, what's up pare ko, it's me. Uh, andito na ako sa office na Rodaline, natid ko na siya. So yun mga pare ko, hindi na ako nakabiyahe, nag-update lang ako. Kasi pagtungtong ata ng ano, anong oras yun? Alauna, one thirty. Sumakit ulo ko. Tapos naalala ko, bibili ko nga pala gamot mama ko. So nabili ko na siya ng gamot. Uh, inuwi ko muna sa amin. Pag uwi ko is, uh, pahinga konti. Uh, kumain ako. Yun, suminom ako ng gamot kasi sobrang sakit ang ulo ko. Tapos, ano pa ba? Ayun, nagpagupit ako mga pare ko, mga pare ko. Pagupit, tapos magpagupit. Ayun, uh, kinaros ko yung motor. Binuhusan ko ulit. Sobrang putik. Tapos yun, tapos, ano pa ba? Ayun, pinunta ko si Rodaline sa video. Uh, inatid ko na rin kasi kaysa mag-commute siya kasi wala naman na akong biyahe. So yun, sinundo ko na rin siya. Tapos saan magsundo, uh, bumili muna kami merienda. Ito, ron. Bibili ako ni Rodaline. Sino men?
So yun mga pare ko, mare ko. So ayun nga, ayun na yung mga ginawa ko buong maghapon. Magtaas ko mag ano, mag-deliver. Uh, half day lang. So yun mga pare ko, mare ko. Uh, thank you. Maraming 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 salamat sa inyo. Sa walang sawang panonood, mga pare ko, mare ko. Especially thank you kay Lord kasi ano, lagi ayun, palagi niya tayo iniingatan. Uh, bumiyahe tayo pag pupunta rito kala Rodelin, especially, yung iningat, iningatan tayo lagi ni Lord. Tsaka ano, pinibless tayo ni Lord kahit sa maliit na bagay lang, kahit, kahit pa paano kumita tayo, okay na rin yun mga pare ko, mare ko. Um, may, may pera na rin tayo, eh, pantabi. Siyempre, tatabi tayo palagi ng pera. In case of emergency nga. Ika nga, di ba? Ika nga. So yun, mga pare ko, mare ko. So, thank you sa walang sawang panonood ng vlog ko, mga pare ko, mare ko. So, follow nyo ako at subscribe mga pare ko sa Facebook at sa YouTube. So, dyan, lalagay ko na lang dyan sa taas mga pare ko, mare ko. Yan, lalagay ko na lang dyan. Follow nyo na lang yan, tsaka subscribe nyo na lang mga pare ko. So, yun lang mga pare ko. Uh, maraming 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 salamat sa inyo. See you sa susunod na vlog natin mga pare ko. In three, two, one.